Hi mga guys! Ipakita ko po sa inyo ang ating successful na cutting propagation. So ito mga guys, almost 1 month or 2 months na ito mga guys. So ayan, ipakita ko po sa inyo kung successful nga ba talaga ang cutting propagation. So ayan mga guys, as you can see po, ang dami niya ng roots. Tapos wala po siyang fungus mga guys. So ayan, very healthy po ang kanyang roots mga guys. So that, ibabalik lang po natin siya mga guys kasi wala naman pong problema at healthy naman siya mga guys. Tapos yan, diligan lang po natin ng water na may hydrogen peroxide. Ayan mga guys, pag gumagamit po kayo ng hydrogen peroxide, huwag nyo pong diligan yung dahon kasi po masusunog. Ito naman guys ang ating ika-cut. Ayan mga guys, huwag po tayo matakot mag-cut mga guys kasi po successful naman po ang ating cutting propagation. Ayan mga guys, ipakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-cut. Yung ating knife mga guys, isanitize lang po natin, lagyan natin ng alcohol mga guys para iwas na din po fungus. So ayan mga guys, i-cut lang po natin sa dulo mga guys. So ayan yung sa stem po. So ayan mga guys, as you can see po, healthy naman siya mga guys. So ayan, hindi na po natin siya hugasan. So kasi wala naman siyang mga sakit. Ayan, as you can see po, okay naman po lahat. Kaya lagyan na lang po natin ng powder na Ditin. So ayan mga guys. So yung gamit ko mga guys is Ditin mga guys. So pwede po kayong gumamit mga guys ng aside from Ditin mga guys or mga organic way po, pwede nyo din pong gamitin. Yung sa akin mga guys, kasi successful naman yung ginawa ko po. Ayan mga guys, hindi po ako expert mga guys. Based lang po ito sa aking experience. So ito mga guys, nilagyan ko siya ng coco chips mga guys, bago ko siya nilagyan ng mixing soil. Yung gamit ko pala na mixing soil mga guys, 30% of coco peat and 70% of rice hull. So ganito lang po ako magtanim mga guys. So ayan mga guys, iayos lang po natin. So ganito po siya. So ayan mga guys, as you can see po, healthy po ang ating plant. So ayan po, nakakatuwa po talaga mga guys. Kasi po, successful po ang ating propa. So ayan mga guys, so ganito lang po talaga ako magpropa ng cutting. So meron din po tayo na hindi po cutting the other way sa iba ko pong video mga guys. So ayan, so ganyan lang po siya mga guys. So i-arrange lang po natin mga guys. Ayan po. So super pretty na po talaga siya mga guys, as you can see. So ayan guys, so ganito pa yan. So yung gagawin ko po mga guys, i-mix lang po natin sa water yung Hydrogen peroxide mga guys. So ayan po, anti-fungus po yan mga guys. Para po, 'di ba hindi ako nagbabad. So para po magkaka-roots po siya. Ayan. Tapos po ang purpose niyan, pangtaboy po insect. Tapos po, mabilis po siya magkaka-roots at hindi po siya mafungus. Ayan mga guys, sa stem nyo lang po diligan, huwag nyo po isali ang leaves. So ayan mga guys, ito na po siya mga guys. Sana nakatulong. Ayan po. Thank you for watching. God bless you all po. Bye!